Basta ba tayo? Uy.
Hi guys! Nandito kami sa Robinson.
Ay.
Robinson, on the way.
At magpi-fish showing kami guys.
<laughs>
Sige na, dali, salita na.
Sige, salita na. Papalsawing kami.
Sabi mo na, mag-film showing kayo.
Sabi ko na.
Ulit.
Ano panonoorin nyo?
Hindi ko pa alam.
Ang alamat ni King Kong.
Naka-video yan.
Si King Kong.
Habaan mo na nga yan, mo lang ganyan.
ten minutes.
Si King Kong.
Kaya ipo-voice over ko na.
Oo, ten minutes eh.
Gagala ka namin, ay gagala kami doon guys. Ay,
Ano?
<laughs> Para hindi magalaw yung buhok.
Ay, naputol. Si Eunice naman.
Di, ano masasabi mo, Nis?
Please.
Hi guys.
Ano masasabi mo?
tahimik ko pa rin.
First time makakita ng makapanood.
Ang dilim mo?
Mama, Papa. First time kami makanood na
First time pa lang ni On. Manonood tayo doon, Barbie Land.
maglaro kayo ng Roblox.
Nood tayo garden.
Manonood kami ng sine.
Ang bilis matuyo ng buko ah. Ako nga nakatali na. Nakakapot. Si Spider-Woman.
Video ng sine.
Spider-Man.